Kapag pinag-usapan natin ang salitang pagsuko, ang madalas na nasa isip natin ay negative. Ito ay simbolo na ikaw ay pagod na, ayaw mo na, nanghihina ka na, o di kaya naman gusto mo nang itigil. Pero nang sinabi ng salita ng Panginoon na isuko mo ang buhay mo sa Panginoon, ito ay hindi simbolo ng isang kahinaan, kundi ito ay isang kalakasan na magiging daan para ang buhay mo ay totoo at tuluyang magbago. Ano nga ba ang ibig sabihin ng isang buhay na suko sa Diyos? Yan ang pag-uusapan natin sa ating Lesson five. Kung gusto nating pag-usapan ang kanyang pagsukob, dapat handa rin tayong talakayin ang ating pagsuko. Alam niyo, sabi ng Bible, for whosoever will save his life shall lose it, but whosoever loses his life for Christ's sake will find it. Pero ang tanong dito, Panginoon nga ba siya ng buhay mo? Sabi ng Luke chapter six verse forty-six to forty-seven, bakit ninyo ako tinatawag na Panginoon, Panginoon? Gayong di naman ninyo tinutupad ang sinasabi ko. Ang taong lumalapit sa akin ay nakikinig sa aking mga salita at nagsasagawa ng mga ito. Nung tinanggap mo si Kristo sa puso mo, hindi lang dapat siya maging tagapagligtas, kundi dapat din siyang maging Panginoon ng iyong buhay. Dahil pag-aari ka na ng Diyos. Sabi ng First Corinthians six verse nineteen to twenty, hindi ninyo pag-aari ang inyong katawan sapagkat binili na kayo sa isang halaga. Kaya gamitin ninyo ang inyong katawan upang parangalan ang Diyos. Dahil sa kasalanan, tayo ay napahiwalay sa Diyos. Nasira ang ating buhay. Pero sabi ng salita ng Panginoon, binili tayo pabalik ng Panginoon. We were redeemed by His blood and now we belong to the family of God. Alam niyo, merong isang libro na sinulat si Apostle Paul. Ang title nito is The Book of Romans. Ang pinakatema ng Book of Romans is God's plan of salvation for the humanity. At pagkatapos niyang i-discuss ang Romans chapter one to Romans chapter eleven, pagdating sa Romans chapter twelve, sinabi niya ang verse na ito. Ang sabi niya, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Mapapansin ninyo yung sinabi ni Apostle Paul dito, kaya nga mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo. Hindi dahil naghihirap o nanlilimos siya, kundi sinasabi niya ito dahil ayaw niyang maranasan natin yung kalunos-lunos na kalagayan ng buhay apart from God. Kasi nakita niya kung papaanong inayos at binago ng Panginoon ang kanyang buhay. Ano nga ba ang mga sangkap para sa tunay na pagsuko ng buhay ng isang Kristiyano? Tignan natin itong mga ito. Number one ay yung tinatawag nating ang habag ng Diyos. Sabi ng Romans chapter twelve verse one, kaya nga mga kapatid, alang-alang.
sa masaganang habag ng Diyos sa atin. Makikita nyo dito yung dalawang salita, yung masagana tsaka yung habag. Ibig sabihin ng masagana, bountiful, sobra-sobra. Yung sinasabi nating habag dito ay sinatawag nating mercy. Alam niyo, ang Panginoon ay malinaw na nagkaloob ng dalawang bagay sa bawat Kristiyano. Yung una ay tinatawag nating grace at yung pangalawa ay tinatawag nating mercy. Ang ibig sabihin ng grace o biyaya, it means receiving something good that we do not deserve. Binigyan ka ng Diyos ng kaligtasan at ng eternal life, ng buhay na walang hanggan, nung tinanggap mo siya sa puso mo, kahit tayo ay makasalanan, kahit hindi ka karapat-dapat. Ang tawag doon, grace. Ang ibig sabihin naman ng mercy, it means not receiving the punishment that we do deserve. And God does not immediately punish us for our sins. Dahil sa awa ng Panginoon, kung tutuusin, dapat tayong parusahan eh. Dapat mangyari sa atin itong mga bagay na ito eh. Pero wini-withhold niya yung judgment. At hindi niya lang basta withhold yung dapat na kaparusahan para sa'yo. Binigyan ka pa niya ng regalo ng kaligtasan. At hindi ka niya lang binigyan ng regalo ng kaligtasan. Binihisan, binago ang buhay, at sinama sa kanyang pamilya at balang araw makakasama sa kanyang kaharian upang maghari sa pangwalang hanggan. So dito makikita natin yung privilege na binigay ng Panginoon sa atin. At ang sabi ni Apostle Paul, alang-alang sa habag, sa biyaya na binigay ng Panginoon para sa atin, ibigay ninyo yung buhay ninyo para sa Kanya. Kasi ang gusto ng Panginoon at ang plano ng Panginoon ay higit na maganda kaysa sa'yo. Ang plano ng Diyos ay hindi upang mapahamak ka, kung hindi para ayusin, buuin, iligtas, baguhin ang iyong buhay. And this is what Apostle Paul is saying. Alang-alang sa habag ng Panginoon, isuko mo ang buhay mo sa Kanya. Pangalawang sangkap ng pagsuko sa Panginoon, una yung habag ng Diyos, pangalawa ay ang handog ng tao. Kaya tayo makakapaghandog ng ating buhay dahil sa biyaya at habag na binigay sa atin ng Panginoon. Ang sabi ng susunod na part ng verse, alang-alang sa habag ng Diyos, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay. Offering, a living sacrifice. Alam niyo sa Old Testament, kapag usapang offering, ang nangyayari, lagi silang nag-aalay ng isang hayop na kanilang papatayin at dadalhin sa altar ng Panginoon. Pero sinabi ni Apostle Paul dito, offer your bodies as a living sacrifice. Tinawag upang mabuhay para kay Kristo.
A life of daily surrender sa Panginoon. Ang pagsuko sa Diyos ay hindi lang isang araw na nangyayari. Hindi lang yung araw na tinanggap mo siya, hindi lang yung araw na sumuko ka sa Kanya, kung hindi yung araw-araw na lumalapit at sinasabi mo sa Panginoon, hindi ang aking kalooban o Diyos, kundi ang kalooban mo. Kapag lumalalim ka sa Panginoon, ang nagiging panalangin mo na, Lord, ano ang gusto mong gawin sa buhay na ito? Hindi na yung ano yung gusto kong gawin sa buhay na ito. Kung hindi nagiging Christocentric, umiikot na ang buhay mo, ang desisyon mo, ang mga bagay na pinipili mo sa Panginoon. Nakaangkla na lahat. Lord, kalooban mo ba to? Sabi ni Apostle Paul, I have to die daily mula sa paggawa ng mga kasalanan, and I have to live for God. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith through the Son of God who loved me and gave Himself for me. So ang unang sangkap para ikaw ay magkaroon ng buhay na suko sa Diyos, lagi mong tatandaan na lahat ng meron ka ay dahil sa biyaya at habag ng Panginoon. Pangalawang sangkap upang ikaw ay mabuhay para sa Diyos, lagi mong ialay ang buhay mo sa Kanya araw-araw. At ang pangatlong sangkap, in order for you to live for God, ay ang pagsamba at paglilingkod sa Panginoon. Ang sabi ng verse natin, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Yan ang sabi ng Romans chapter twelve verse one. Diba? Offer your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God. Ito daw ang karapat dapat para sa Panginoon. Ito ang ibig sabihin ng worship. Ang worship ay hindi ang pagpunta mo sa worship service every Sunday. Part lang yun ng worship. Pero ang tunay na worship ay yung mabuhay ka araw-araw para sa Panginoon. Because worship is a lifestyle. At ang tunay na nabubuhay para sa Diyos ay nagpapagamit at naglilingkod sa Panginoon. Ang ultimate life goal ng isang believer, ang sabi ng Colossians chapter three verse twenty-three ay ito. Anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi para sa mga tao. Ganda nun, no? Grabe. Sabi ng First Corinthians ten thirty-one, kaya nga kung kayo'y kumakain o umiinom o anuman ang ginagawa ninyo, gawin ninyo ang lahat sa ikararangal ng Diyos. Ang life goal ko pala, kapag ako ay tunay na suko sa Panginoon, ay tuparin ang disenyo at kalooban ng Diyos para sa buhay ko. Yan daw ang tunay na pagsamba. Alam niyo, merong isang Greek word sa Bible, ang basa dito ay doulos. Ang ibig sabihin ng doulos ay bond servant. Noong unang panahon, ang kultura ng mga tao ay ang pagkakaroon ng mga sariling alipin. Sa modern times ngayon, tayo ay hinahire na lang for a certain time para tayo ay magtrabaho sa isang kumpanya, sa isang tao, o di kaya tayo ay negosyante, nag-hire tayo ng ibang tao para sa atin, pero hindi natin sila pag-aari. But during the old times, kapag slave ka, wala kang karapatan para sa sarili mo. Pati ang pamilya mo, magiging slave din ng master mo. Grabe no? Ang bigat nun. Pero merong ilang paraan para makalaya ka sa slavery. Number one, ay mabili mo yung sarili mong kalayaan. Number two, palayain ka mismo ng master mo. Number three, may bumili ng kalayaan mo na ibang tao. Yun yung ginawa ng Panginoon para sa atin, di ba? Siya yung bumili ng ating kalayaan. We were slave of sin. Hindi natin kayang makawala sa yoke ng kasalanan. Hindi natin kayang bayaran ang ating kasalanan. And definitely, hindi ka pakakawalan ng diablo because he wants to steal, to kill, and to destroy your life. So, ang Panginoon ang bumili ng ating kalayaan. Pero itong maganda. Alam niyo yung salitang doulos or bond servant. Sabi ng Exodus twenty-one verse five to six. But if the servant declares, I love my master, and my wife and children do not want to go free, then his master must take him before the judges. He shall take him to the door or the doorpost and pierce his ear with an awl. Then he will be his servant for life. Anong ibig sabihin ng bond servant pass? Pinalaya ka na ng master mo. Pwede ka nang lumaya. Pero dahil napalapit ang puso mo at minahal mo ng sobra ang master mo, imbes na tanggapin mo yung kalayaan na yon, ang sabi mo sa kanya, hindi po ako aalis habang buhay po akong maglilingkod sa inyo. I am bonded to you for life. Ito ang declaration ni Apostle Paul in Romans chapter one verse one, that I am a bond servant of Jesus Christ. Binili ng Panginoon ang kalayaan ko. Siya na ang naging master ko. Pero hindi ako mabubuhay para sa aking sarili. Kung hindi, iaalay ko, Panginoon, ang buhay ko para sa inyo. Alang-alang sa habag na ibinigay niyo para sa isang katulad ko.
Yung word na napaka-perfect dyan ay yung word na consecration. Ibig sabihin yan, pagtatalaga ng iyong buhay para sa paglilingkod at pagsamba sa Diyos. Sa Kanya ka lang absolutely, completely, at exclusively. Ito ang iyong unconditional surrender sa Panginoon. At ang nagiging motivation ni Apostle Paul, sapagkat ang pag-ibig ni Kristo ang pumipilit sa akin. May mga pagkakataon na mahihirapan talaga tayo sa buhay ng paglilingkod. Minsan magtatanong ko sa Panginoon, bakit naglilingkod naman ako, Kristiyano naman ako, di ba, Lord, tatay ko kayo, pero ba't nangyayari sa akin itong mga bagay na ito? Even though alam natin that every pain is inevitable, pain is universal, alam natin that pain has a purpose, purposeful, we know those things, pero minsan masakit talaga eh. Pero alam ninyo isang bagay na lagi ninyong tatandaan. Ang sabi ni Apostle Paul, alalahanin ninyo ang pag-ibig ng Diyos na ibinuhos niya para sa inyo. Mahal ka ng Diyos. Maganda ang plano niya para sa buhay mo. Ginawa niya ang lahat para sa iyo. At meron siyang gusto pang gawin sa buhay mo. Ang sabi ni Dwight L. Moody, isuko mo sa Diyos ang iyong buhay. Mas marami siyang magagawa riyan kaysa sa iyo. Mga kapatid, ang imposible sa tao ay posible lahat sa Diyos. Magugulat ka na lang isang araw dahil sa pagsuko mo ng iyong buhay sa Panginoon, mamamangha ka sa mga bagay na gagawin niya sa iyo. Magpakatatag ka sa iyong pananampalataya. At dito na po nagtatapos ang ating Maturity Class, Stage two. Ini-invite ko po kayo na panoorin niyo po yung susunod na series natin, which is the Stage three Ministry Class, ang paglilingkod at pagpapagamit mo na sa Panginoon. God bless po sa inyong lahat. Ito po si Pas Wes.